Unahin po natin dito sa pwesto ni Ate Mena. Alamin po natin yung asking price ng kanyang mga talong. Napakadami niya pong talong. May sitaw, papaya. Ayun, mayroon pang ampalaya. Ate Mena, good morning. Happy, ah, belated happy birthday. Binagyo naman yung ano mo, ano? Yung birthday mo, kinabukasan, no?
Eh, in-adjust ko nung adjust kahapon ko lang ginanap at alang kuryente.
Oo nga eh.
Hinahanap kita nung isang araw.
Hindi nga, pinap- ay, inano nga ako ni Sir Reste, pumunta daw, kaya lang kako eh.
Hindi na kita nakita.
Oo. Saka wala ka ng mga nakaraan din dito, ano? Oo.
Ngayon namili ako nung hapon ng ano,
Oo. Eh, si Sir Reste, kailan ba uwi yan? Nakauwi na ba?
bago matapos ito.
Ayun, hindi na, hindi na nakaabot yan.
Asawa niya, pumunta sa amin kahapon.
At least kahit pa paano eh, naraos na iraos na yung birthday natin, ano?
Oo, bale.
Oo. Ayan, Ate Mena, ang dami mong talong ngayon, no? Magkano yung asking price ng talong?
Asking namin eh, ninety.
Yan ang lahat po kasi ng presyo ng gulay ngayon dito. Ha? O, bumaba pa yun, ninety, ano? Pero yung epekto niya medyo after nung ano, ng uwan talaga, tumaas talaga siya, ano?
Kahapon, sumingit lahat.
O, yan, sumingit. Kahapon, masing, ah, singit daw. Mataas ngayon, ninety per kilo. By, oh, asking price.
Turing pa lang ay ayaw ayaw tawad.
Eh, yung ating sitaw ngayon,
Sitaw, one eight.
one eight. Yan, oh, medyo oh, ma- mataas pa rin yun.
Magandang Bulacan.
Yung ating magagandang ampalaya,
Ang palayang yan, ala pang tumatawad eh.
pero,
Turing namin ay seventy dyan.
oh, seventy. Yung, yung maganda, oh, bago.
Dini sa bago, isang daan, ninety turing.
Oh, yan.
Ayaw pa rin tumawad.
Medyo mataas pa rin. Eh, yung ating siling panigang, tiyak yan, mataas pa rin.
Eh ano, one five turing, ayaw pa rin.
Yan, one five. Yan. Yan, medyo angat pa rin yung mga presyo ng mga gulay ngayon. Ah. Yan.
Pino,
Ay, may pipino ka ba? Pipinong bakla?
yun sa bungad, sili.
Magkano yun? Magkano yung pipinong bakla?
Ano, kahapon eh, thirty, mataas.
Ngayon, wala pa.
Wala pa,
Yan. Kahapon yung thirty. Yan. Salamat, Ate Mena.
Papaya.
Yan. Sampu pa rin, ano? Hindi nagbabago. Yan. Belated happy, happy birthday ulit. Yan. Na-postpone pa yung handa niya. <laughs> Dito kay Arlene, no? Tanong natin yung ano niya. Pipinong puti. Puti. O, thirty. Pipinong puti. thirty ang asking. May bumibili. Magkano yung upo natin ngayon na uh, Miss Marian?
Yan po, twenty lang po dyan.
O, twenty po yung ating uh, upo.
Conforme po sa laki.
Conforme sa ano.
Conforme sa...
Eh, sa talong natin ngayon, fifty.
Ayan, fifty ko na nga lang po.
Yung Sophia natin,
twenty.
twenty. Medyo maganda-ganda na rin presyo. Yung ating uh, okra,
Ah, pitasapon po kuya.
Ben, kahit benching po na dyan at maitim na.
twenty-five. Eh, yung ating Taiwan,
Taiwan. four five.
four five. Angat ulit yung Taiwan, ano? Sa siling uh, panigang, two three.
two three.
two two daw yung si, uh, siling panigang. Ang daming kalamansi ngayon. Alamin natin magkano ang presyo ng kalamansi. Kahapon, sumirit din ito eh. Tanong natin sa kaibigan ko. Magkano na yung good na good natin?
Biglang bagsak.
Ay?
Na, ito nga, kalamansi.
Oh.
one one, eight hundred.
Ha?
one one, eight hundred.
One, one, kahapon nasa ano na.
Samantala nga may three two kahapon.
Oh. Yan, medyo bumaksak. Oh. Marami kasi ano. One way.
Kahapon pa pala bumaba.
Ha?
Kahapon, nung hapon, bumaba na.
Nung hapon na bumaba. Ngayon, one one na lang.
O ngayon mo, one one.
Ayan o. Ayan o. Ayan. Kahapon magkano yan?
three two.
Rito ngayon, naging kaalos kalahati ano.
Ah.
Salamat. Yung upo natin maganda. Magkano?
Doble tres.
Do, do, ay, mataas naman siya, ano. Dati, ano lang yan, ten dose, ano. Ayan, okay.
Ngayon, doble tres.
Mukhang maganda yung araw mo ngayon, ah.
Ay, nakaubos ako eh.
Ay, ganun ba? Ah, sige, thank you. Yung kalamansi bumaba. Tanong naman natin tong kamatis. Kung ano, kung magkano na ngayon per kilo. Kahapon, sandaan to eh. Ayan, good morning, Ate Baby. Ate Baby, may tumatawag sa'yo? May humingi sa akin mga number mo.
Meron tumawag na taga-Gapan.
Oh, may tuma may tatlo yata naging na na.
Sabi, binigay raw ni Dante yung number.
Oh, ayan, oh.
Eh, sino ba akong Dante yun? Akala ko na Dante dyan o Dante Payat.
Ah, ah.
Si Dante Biernes daw.
Ayan. <laughs> Tumawag ka na.
Magdadala raw siya ng sili bukas ng alas sais.
Ayun, good.
Kaya lang.
Tatlo yun, tatlo yung number na binigay ko eh.
Ala na, ninety lang.
Si Baby, magkano na yung kamatis natin ngayon, no?
Hindi pa nga bayad eh.
Ang ganda pa rin, no? Magkano yung kamatis mo ngayon?
Eh, sixty-five nga lang asking ko yan.
Ay, bumaba rin, ano? Kahapon, sanda na ngayon, bumaba, sixty-five.
Hindi, obra, pagka twenty, isasama ko na rin yung isa ko ng tag twenty.
Bumaba ang kalamansi, bumaba rin yung kamatis. Yung, yung ating talong,
Sige, bigay mo na ng twenty-five. Talong ninety.
ayan, medyo maganda pa rin. Sa panigang,
Panigang, eh, may alis na one sixty, may one fifty.
ayun, mataas pa rin siya. Pero bumaba din, ano. Eh, yung ating Sophia,
Sophia, twenty-five asking.
oh, twenty-five.
Wala pa nga bumibili. Kanina may Sophia na yun.
Okay, salamat.
Wala ba yung Sophia?
Dito tayo sa kumpare kong uh, masipag. Pare, good morning. Mukhang malungkot ka ba?
Hindi, hindi pare.
Huwag kang malulungkot. Magkano na ngayon talong natin?
Eh, pare, seventy.
Oh, seventy.
seventy touring.
Eh, yung patola natin palikpik, yung maganda.
Pare, three hundred.
Maganda yun na three hundred. Sa okra,
Okra naman, Ayan. Okra.
Ha?
Okra, eh, fifty, maganda.
Yung maganda. Eh yung ating uh, sigarilyas,
Sigarilyas, ninety.
ninety. Sa pipinong puti,
Ngayon ang buti, three hundred, yung maganda.
three hundred yung maganda. Sa bakla, three hundred.
Ganun din. Basta maganda.
Pag maganda, ano, yung quality quality yon. Sa panigang natin,
four thousand, turing.
one thousand.
Turing na, turing.
Yung upo natin maganda muna,
Ito, ah, ang upo, two hundred, maganda maganda.
two hundred.
Eh, lalo na maganda ito.
Hindi, may nakita maganda dun eh. Maganda rin.
Ah, nabaligtas na.
Oo. Ayan po.
Ito, pang one fifty lang to. Wala, mahirap.
one fifty, hindi maganda.
Hirap.
Mukhang napapansin ko, malungkot yata yung pare ko.
Alam mo, bumibili, matumal.
Yeah. Pare, baka magtagal na malungkot yan, ha?
Hindi, mamaya-maya lang, masaya na ako.
<laughs> Pare, shout out ka muna para mawala yung lungkot mo.
Ha?
Shout out para kay John, para Don.
Uh,
Shout, shout out sa mga nabagyo. Bangon, mga kapatid.
ayun, ganun sana, oo.
Bangon. Oh, bangon.
Bangon lang, oo.
Bangon lang.
Paano kung
Dito tayo sa magaling, masipag na kagawad ng Barangay Caudillo, kay Kagawad Ato. Kagawad, meron ka na ngayon saluyot, yan. Magkano ngayon yung isang tali natin saluyot?
Ah, nasa po, thirty.
thirty, medyo angat siya, no? Yung sa ating kamote, fifteen.
Ito po, fifty.
Sa ating uh, alugbati, fifteen. Ulo po po, one fifty kilo. Yung ating ano, yung, oh, dahon ng sili, one fifty.
Talbos po na sili. one fifty po.
Medyo umangat, ano?
Medyo umangat po ang dahon sili natin.
Oo, medyo umangat siya.
Ng bagyong uh,
Yan. Ah, okay naman sa barangay niya, kagawad, ano?
po, mahina ang bagyo dahil sa naharang po ng ating bundok ng
Yan. Yan talagang marami tayong makukuha ang impormasyon dito kay Kagawad.
Dito, good, good, good morning.
Kaya maganda maging ganito sa susunod na taon eh. Talagang informative na, masipag pa. Karapat dapat. Good luck, Kagawad, sa next year.
Good morning, good morning.
Ayun, ganun sana. Tayo sa kaibigan kong busy-busy pagbabandel lang. Boss, nagbabandel kaya ito ng gadang. Magkano yung gadang natin ngayon? O, eighty, umangat din, no? Ano ba to? Kamoting, ah? Baging, puti. Yang, ito yung kamoting baging na puti. Magkano asking price? O thirty-five. Sa ating sinibuyas. O ninety yung sinibuyas natin. Yung ating galyang na puti na gabi, fifty, mangat din. Yung pula, ganun din yan. Wala yata si ate ano. Okay. Salamat, salamat. Yan, sabi nila daw, eh, mga isa, dalawang araw, marami pang gulay. Ewan daw nila sa susunod. Sana naman eh, tuloy-tuloy yung pagdating ng maraming gulay dito. Dito, dito tayo kay Boss Dennis. Alamin natin yung presyo ng... Minsan nakasarado ka, madalas.
Eh, Sa Vizcaya.
Ah, ganun ba? Magka, magkano yung kamatis natin ngayon, asking price?
Ngayon po, sixty po.
sixty, yan. Medyo bumaba, no?
Opo, medium forty.
Kaganda naman ang mamimili natin, ano?
Ayan, ayan.
Ah. Yung number ni Boss Dennis, D M one four six, zero nine nine nine, three zero three, nine two zero six. Yan, kung gusto. Yan. Pati zero nine four nine, six three eight four nine one two. Kung gusto niyo silang bilan o kaya dala ng kamatis, ampalaya, ano pa bang gulay pwede dito?
Lahat po, lahat.
O, lahat ng klase ng gulay. Yan. O, salamat, idol.
Idol, maraming salamat, Konsi.
Ayun. Yun yung inahangaan natin kagulay dito namimili kay idol. Maganda talaga. Dito, dito kay boss, oh. Boss, magkano yung maganda mong luya?
one fifty po dito.
Oh, medyo angat din. one fifty.
two hundred.
May, nako, may two hundred pa pala. Yung pinaka, yung quality, quality, two hundred.
one seventy.
Yung good, one seventy. Yung uh, hindi masyadong good, one fifty.
Ito po, ano, semi magulang.
Oh, semi magulang. Eh, yung gadang,
Dito po.
mag one ten. Ah, hindi nagbabago yung forma ng boss ko. Talagang kaakit.
Libre na lang.
Kaakit-akit, ano?
Libre na lang daw, Konsi.
<laughs> Libre na lang daw.
Repolyo, six.
Repolyo, may repolyo siya ngayon, sixty daw per kilo. Okay. Salamat! Yabang, kadami naman kamote nga Taiwan Sea ni Madam Julie. Madam Julie, magkano yung Taiwan Sea natin ngayon? Asking lang. Ganda, oh. Boss, magkano yung Taiwan Sea natin ngayon? five five. Ano ba to? Kamoteng dilaw puti. Magkano yung puti? Ha? forty. Wala tayong dilaw? Ay, magkano yung dilaw? five five. Yan. Salamat. Ano yung labong mo? Magkano yung labong? twenty. Yan. Di nagbago. Isang magandang buhay mga kagulay. Welcome po uli sa ating YouTube channel, Dante V Mister Palengke. Today is November twelve, araw po ng Miyerkules. Isang araw na naman po ng pagtatanong ng mga asking price o turing na presyo ng mga sariwang gulay. Tulad po ng nakikita nyo sa ating video. Dito lang po yan sa atin pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan po ng Nueva Ecija, Ang Cabanatuan Vegetable Trading Center, palengke ng sangitan, na narito lang po yan sa ating barangay Magsaysay Norte. Alamin po natin yung mga presyo. Tandaan niyo po, ang tatanong natin asking lamang o turing, hindi pa po yan ang final price o yung tinatawag natin fixed price. Alamin po natin kung may pagbabago sa mga presyo dahil nga po sa pagdaan ng bagyo, sa dumaan na bagyo na Uwan dito sa ating lungsod ng Cabanatuan. Kaya tara let's, kung bago lang po kayo sa ating YouTube channel, Dante V Mister Palengke, please don't forget to subscribe our channel. Bago ko po simulan yung pag-update natin, nililinaw ko po ha, asking price lang po ang tinatanong natin at ang asking price pwede po yan magbago minu-minuto, oras-oras. Lalo na po sa umaga, medyo angat yan. Pagdating po ng tanghali sa hapon, nagbabago na po yan. At saka po, ang ating pong pagbibideo po ay ina-upload ko po to bandang alauna na alas dos. Hindi po ako nagla-live. Ano? Kaya late upload po ako. Sa hapon ko na po siya na-upload. Dito, tanong natin presyo ng pechay. Madam, magkano yung pechay natin ngayon?
two fifty po.
O, ang baba. Yung ating mustasa, oh, seven.
seven hundred.
Mas mataas yung uh, mustasa natin. Ngayon, oh, ngayong oras lang po yan ha.
Mataas po mustasa.
Anong oras ba ngayon? Alas diyes na.
Alas onse.
O, alas onse. Baka mamaya medyo magbago po yan. Ano? Yan.
Pero yung mustasa po, ayaw po pabigay ng three seventy.
Oh, yan. Mas mataas daw yung mustasa, seventy.
Oh, yung po peke talaga.
Mababa, ano? Yan. Yan na. Si Madam na na po.
Mustasa lang po talaga medyo.
Okay, salamat. Saan galing na yung mustasa pechay natin?
Gabaldon po.
Ah, sa Gabaldon. Okay, tanong natin yung mais na puti ni Ate Lucy. Nagbibilang si Ate Lucy. Ah, si Ate Aya. Aya, magkano na yung saya sa puti ngayon?
Ano po, pa fifty.
fifty. Sa dilaw,
five five. Wala pa.
five five. Mas, mas angat naman yung dilaw. Ayan ah. Tandaan niyo po ngayong oras pong ito, ganyan ang presyo. Ewan ko lang mamaya dahil magbabaka nga magbago.
Yan, yan yung pinagkuhanan ni Juan, ni
Tanong natin sa bonito. Ate Ini, magkano yung asking lang ng bonito natin? Asking lang.
Asking po, forty.
O, ngayong oras pong ito, forty. Ah, alas, alas onse, walang tumatawad.
Pero wala pang tumatawad. <laughs> Opo.
Yan. Pag umabot pa ng tanghali hapon, yan, baka bumaba, no?
Bababa, bababa.
Yan.
Tsaka medyo mababa talaga.
Yan, talagang automatic po talaga yan. Yung asking price, maaaring magbago minu-minuto, oras-oras. Yan.
Dito po may dumating na siling Taiwan kay ano, kay Marian. Marian, magkano itong bagong dating mong Taiwan? Marian, magkano yung Taiwan natin ngayon?
Four, five po, asking
Oh, four five, angat pa rin, no?
Isang bundle. ten kilos na yan.
Sa sigarilyas mo, magkano?
Sigarilyas po isang daan.
Sandaan. Dito po tayo kay Doctor Cheryl. Alamin natin yung presyo ng kanyang mga ito. Yung big na sibuyas na puti. Good morning, Doktora. Doktora, sitting pretty kayo. Ay, may kausap pala. Doktora, magkano yung malaki natin yung sibuyas na puti? Asking lang.
five twenty po.
Itong malaki-malaki, five twenty. Yung sumunod na yung ganong kalaki.
six twenty.
Ito, six twenty. Medium to, ito malaki, five twenty. Yung ating pulang ano, imported.
Imported po, five fifty.
five fifty malaki, yung maliit,
one three po, at saka one two.
one three one two. Sa ating uh, storage, one five yan.
one five po.
Yan talaga uh, umangat no, eight kilos. Sa super white natin, five thirty.
five thirty.
Sa kanso, four seventy, four sixty.
four seventy, four
Sa munggo natin, yan, two five.
two five po.
Yan po. Kahit dumaan po yung bagyong uwang, hindi nagbabago yung itsura ni Doktora, ganun pa rin.
Bakit?
Maganda pa rin. Doktora, yung luya mo pala, magkano luya?
six hundred po.
six hundred. Salamat! Ayan o. Ito isa nating taga, ano dito.
Dolores po.
Ayun, gan.
Dolores, Santo Domingo, Nueva Ecija.
Ayun. Santo Domingo. Shoutout ka muna, shoutout.
Shoutout po sa mga taga Dolores.
Yan, sa mga taga Dolores. Yan, okay.
Shoutout ka din.
Yan, okay. Yan, dito po tayo sa Gulay Bagyo. Magaganda po yung Gulay Bagyo nila dito. Tanungin po natin yung presyo ng kanilang mga gulay. Yan. Ayan. Eh, good morning, madam. My friend, magkano yung repolyo natin ngayon?
five hundred po.
O, five hundred po isang bundle ng ating repolyo. Sa sayote,
five hundred din po.
five hundred. Sa pechay Bagyo,
Kanina po, three fifty.
o, three fifty. Sa patatas natin,
one one fifty.
one one fifty. Yan. Sa ating uh, broccoli,
Tandaan po.
yung cauliflower, wala.
Wala pong call eh. two forty ata po benta nila.
Okay. Sa celery natin, one forty.
one forty po.
Sa ating sa ating red bell,
Apat. three fifty po.
three fifty. Sa ating uh, green bell,
Green po dyan.
ah.
one fifty na lang po.
Ay, mura na. Mas mura yung ah, pero yung maganda niyan,
Eh, luma po yan eh. Nasa two fifty po siguro.
two fifty yan. Salamat.
Sige po.
Kumakain si boss.